Ayan, magandang araw, mga madam, mga bossing. Ayan, paahon na naman kami. Pero ang kasama ko na yung aking apo. Ayun. Kami ay papunta dun sa aking mga anak sa Abadilla. Taga ron kasi yung mga napangasawa nila. Kaya kami ay aahon doon at kami ay binibigyan ng saging. Kukunin lang namin. Ayan, napakaganda na ng talbos ng balinghoy ngayon, guys. Oh. Fresh na fresh ang dahon, palibhasa at maulan na. Ayan, dadaan dito. Dadaan kami dito mamaya at itong mga takatak na ito ay hihingi na namin sa may-ari. Ayan, oh. Maganda dito, guys. Ito ang kagandahan sa ganito mga probinsya. Ayan. Pwede kang magtanim-tanim ng gusto mong itanim, katulad ng mga mais, mga kamuting kahoy, kamuting bagin, o kaya naman ay mga gulayin, sari-saring mga gulayin. Mga sitaw, mga kwatro eskina, patula, ganyan. Ay, napakasarap tumira sa ganito, guys. Namimiss ko talaga kapag ako'y napapadaan din eh. Namimiss ko talaga yung dati namin tinitirhan na kahit anong itanim namin ay pwede. Kapag nga may pumupuntang mga kakilala, mga kaibigan, sinasabi nila napakayaman daw ng aming paligid. Dahil napakasipag ko talaga magtanim nung una, guys. Talaga namang matutuwa ka sa aming paligid noon. Makikita mo may tanim na mais, mga gulayin, ng bulid-bulid ang mga bunga ng kalabasa. Tapos may talong. Nakakamiss talaga ang pagtira sa ganitong lugar na mayroon ka pagtataniman. Natatandaan nyo ba, guys, nung kamakailan lang ay ako ay nag-post ng video na nagsusolo ako. Ayun, dyan lang yan sa kabilang yan. Dyan sa una-unahan yan. Ayan, dyan yan sa ibaba. Dyan ako galing noon. Nung ako'y nagsusolo. Ayan, ngayon, ayan, solo na naman ako nag-bibideo dahil yung aking kasama ay palibhasa naman at sa mga anak ko lang ako pupunta. At talaga namang, kumbaga, ay sinisimayon ko na lang itong paggagawa ng content.
Kaya talagang wala ito sa plano. Nanghihinayang lang ako sa lakad ko guys na yung katulad ng ganito na wala akong magagawang video. Ayan, para sa akin kasi ay isang <laughs> abala sa paghahanap buhay ko ang pag-ahon. Kaso nga lang di may pakinabang pa rin dahil binibigyan ako ng aking anak ng saging. Ngayon kay lulubos-lubusin ko na. Manghihingi na rin ako ng puso ng saging at ng talbos ng balinghoy para mayroon akong gugulayin bukas at saka sa isang araw. Hindi ko na yun bibilhin guys. Lalo pa nga at wala tayong pambili. <laughs> Mahirap lang. Mahirap lang ang inyong si Inday. Ayan. Ayokong i-close up ang aking pagmumukha guys. Dahil sa pagmumukha ko pa lang ako'y natatakot na. Ano pa kaya yung ibang makakakita. Ayan. Medyo malayo-layo pa rin ang aming lalakarin guys. Ito ay kumbaga ay siguro mga isang oras at kalahating lakarin. Dahil unahan pa ito nung aming pinagbibidyuhan na may kaunting parang. Ayan. Tapos mamaya sa pagbabalik namin ay gagawa pa rin ako ng content doon naman sa malapit na sa bahay ng aking mga anak sa dam. Ayan. Dito kasi kami dadaan dahil andito sila sa kanilang nyugan na kinukuprasan. Kaya dito kami unang pupunta. Dito kasi kami kukuha ng saging. Ayan. Tapos, pagka kami pauwi na, may mga bitbit ng mga gulayin at saging, doon na kami dadaan sa bahay mismo nila sa may dam. Malapit kasi ang bahay nila sa dam. Ayan, maggagawa ako ng content doon. Aabang-abangan nyo lang guys. Hindi siya kagandahan guys ang view. Pero sana mapagtiyagaan yung panoorin ang aming mga simpleng video na ginagawa. Tulong nyo na lang sa amin guys. Dahil talagang nakakahiya mang aminin. Talagang kami ay kahanay doon sa mahihirap ang buhay. Lalo pa nga at kaming tatlong magkakapatid na magkakasama sa pagbablog. Ewan, pare-pareho na lang yata ang kapalaran namin. Pare-pareho na kaming mga single parent.
Dahil napapatapat, lalo na yung bunso kong kapatid. Sabi lang ay talagang walang swerte. Dahil dito sa sa unang asawa niya, ganun din, wala rin siyang swerte. Kaya ayun, naghiwalay. Tapos nakapag-asawa siya ng pangalawa. Mas lalo siyang walang swerte doon. Biona, may bayabas oh. Ayun. Tingnan mo kung hindi pa, ayun na madilaw na. Lalo siyang walang swerte guys, sapagkat ang napangasawa niya ay nakasuot pa sa saya nung nanay. Kumbaga umaasa. Umaasa sa magulang. Kaya kumbaga yung kapatid ko pa rin ang namomroblema sa kanilang pamumuhay. Kaya ayun, siya ay nakipaghiwalay. Tapos yung isa naman, isa kong kapatid, ganon din. Hiwalay din siya sa asawa. Pare-pareho kami mga balo sa buhay guys. Tapos ay ano, ayun, kumbaga, hindi na kami nag-asawa dahil masakit sa ulo. Baka makakuha lang ng bato na ipupukpok namin sa aming sariling ulo. Ay ulo, ayan tuloy, naging ulo-ulo na. Baka lang kami kumuha ng bato na ipupukpok namin sa aming mga ulo. Kaya ito, tiis na lang kami sa paghihirap na nagsusolo sa buhay. Sulong nagtataguyod ng aming mga anak. Ayan. Hindi ako humihingal guys kahit kami ay naglalakad kasi ayan, kumbaga, hinay-hinay lang ang paglalakad naming maglulahin. Dahil kapag kami ay papaspas ng paglalakad, mapapagod kami. Medyo may kalayuan din kasi ito. Siguro nga baka kulang-kulang 2 oras ito lakarin. Pero tinitiis namin, pinagtsatsagaan namin maglulahin ng paglalakad dahil ang pamasahe dito ay 50 rin. O diba, 1 kilong bigas na guys yun. Kaya maglalakad na lang kami. Kaya naman namin lakarin. Ayan yung aking apo, sanay sa paglalakad dyan at yan ay layas. Ayan, medyo malapit-lapit na rin naman kami. Ayan, napakaganda ng tanawin guys. So, kita yung kabundukan doon. Ayan. Ayan, may dadaanan tayo ditong maisan. Oh. Diyan sa una-unahan na yan dyan.
Diyan na yung aming lilikuan papunta dun sa aking mga anak na nagkukupras. Wala silang bahay dun guys. Kumbaga, parang kubo lang na kapag sila'y nagkukupras ay doon sila natutulog, <laughs> doon sila tumutuloy. Dahil hindi rin nila inuuwian. Kahit medyo may kalapitan lang naman dahil siguro paglalakarin mga 15 minutos lang ang lalakarin para doon sa bahay mismo nila. Mula doon sa pinagkukuprasan. Pero hindi sila umuuwi dahil tinatapos din nila ang pagkukupras gaya namin. Tinatapos muna ang pagkukupras. Dito tayo dumaan. May daan dito ah. Para malapit. Ayan, magsi-shortcut kami dito guys. Ayan oh. Napakalawak ng taniman din eh. Ayan, may mga tanim na sila ditong mais. O, tumingin ka sa daan, baka makayapak ng ano. Ayan, oh, napakaganda. Ang lawak ng maisan nila dito guys. Ayan, maputik ngayon guys kasi ang lakas ng ulan kagabi. Talagang dunok ang ulan. At kaya naman ako hindi nakatulog hanggat umuulan kasi nga ang bahay namin sobrang tuluan na. Sobrang tuluan na ng bahay namin guys. Ultimong pagpabubong, hindi ko kaya magpabubong. Alam nyo ba guys na ang bahay namin, ang bubong namin, ay nilalagyan ko na lang yun ng trapal sa loob para hindi kumalat yung tulo. Pwede naming pagka marami ng laman yung trapal, isinasahod na lang namin sa timba. Kaya hindi siya masyadong nagbabasa ang loob ng bahay. Pero dito sa sala, sa aming tulugan, may kaunti pa rin doon tulo, kaso hindi gaano, hindi katulad ng sa aming kwarto na talagang, kaya yun ang mayroong trapal sa amin ay yun ay talaga napakalakas ng tulo. Ayan. Alam nyo ba guys na pangarap lang ito guys. 'Di ba wala namang bayad ang, oo, wala namang bayad mangarap guys. Kung sakasakali na sa pagtulong nyo sa amin ay makakarating kami doon sa aming hangganan para makasahod. Pagpabubong talaga ang aking uunahin. Dahil kung sa trabaho ko lang, sa kinikita ko sa araw-araw, kulang pa sa aming mag-iina at do sa aking isang apo. Kaya talagang hindi ko kaya guys ang magpabubong. Ayan, tingnan nyo na lang ang background ko guys. Ayan.
Napapagod na ako. Ayan, magpapahinga tayo dyan sa medyo baba bago tayo magpatuloy ng paglalakad. Dahil hinihingal na rin ako. May dinaanan kasi kami guys na medyo ahonin. Kapag ganong ahonin, hinihingal talaga ang lola nyo. Ayan. Asa na ba tayo? Ayan, pasensya na kayo sa aking malungkot na kinukwento sa inyo tungkol sa aming bahay. Dito tayo, oh. Ayan, di. Ayan, maganda ang view dito guys. Ayan, papakita ko sa inyo yung bundok kong makikita. Ayan, oh. Ayan. Ayan ang view, oh. Ayan, mabababa ang nyug dito guys. Mga takaran pa lang, oh. Takaran ang nyug dito. Malapit-lapit na kami guys. Pagdating dyan sa pagbaba namin na yan, may kaunting aahonin. Ay doon na nagkukupras yung aking mga anak. Alam nyo ba guys na doon sa pinagbibidyohan namin, kung natatandaan nyo at napapanood nyo, yung mga video namin na may kubo, kubo yun ng aking kapatid na kasama sa pagbablog. Ay, dyan lang yan. Ayan. Yan, natatanaw ninyo na yan. Ayan, dyan sa unahan niyang mga nyugan at mga sagingan na yun. Kung natatanaw nyo yung mga sagingan na yun. Yung pinakaibabaw nun, doon na yung bahay kubo nung aking kapatid na doon kami minsan gumagawa ng mga content. Ayan. Halos hindi naman magkakalayo ito. Dahil dito naman sa una-unahan na ito, ayan yung bundok na yan guys, yan. Yung bundok na yan, diyan naman nagkukupras yung aking anak na isa. Kasi yan ay dun sa kabalai ko. Kumbaga ay may kanya-kanya na sila diyang ibinigay na yung kanya-kanyang kaparte ng mga anak. Pero ang nagkukupras pa rin ay yung isa kong manugang. Siyempre, kabahagi lang siya dahil buhay pa naman ang mga kabalai ko. Kaya kumbaga ay sila lang yung nagkukupras. Pero may nakatoka na sa kanila na Kumbaga ay ibinigay ng mga magulang ng aking kabalae doon sa mga anak. Pinaghati-hati na doon sa mga anak. Ayan, tayo ay malapit na. At bago ako magpaalam sa inyo guys, ay ako ay nagpapasalamat ng marami. Napakaputik guys, kung nakikita niyo ang aming dinadaanan, ayan. Napakaputik. Napakalakas kasi ng ulan kagabi guys. Sobrang lakas. Ayan. Bago ako tuluyang magpaalam, ay ako'y nagpapasalamat ng maraming marami sa mga tumataguyod sa aming mga video. Sa walang sawang sumusuporta sa amin na kahit ang aming mga video ay simpleng-simple lang, ay kami ay pinagtsatsagaan yung panoorin. Maraming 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 salamat at magandang magandang patanghali sa inyong lahat. Bye-bye. God bless and love you all.